Eh kay Boy Tapang.
Wala rin. Ako nga, pinagtatanggol ko pa sila sa comment section. Eh. Sabi ko, no hate, just love. Kasi kapag marunong tayo magmahal, dapat marunong din tayo magparaya.
Dapat marunong.
Hindi naman natin pwede pilitin yung tao pag hindi na masaya sa atin. Di ba? Basta yun nga, tulad ng sabi ko, pagka para sa'yo talaga, kahit gaano pa kahaba ng panahon na igugol niyan, kung para sa'yo, babalik yan. Baka siguro, hindi pa rin siya para sa'yo. Mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga,
Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Ay, naiyak-iyak ako, tangina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging, maging, tinulungan niya ako mag-grow. Yun. And then, siya naman, nung time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro si Boy Tapang yun nandun, that time, na-stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh, hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang Pakboi, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba?
Ayoko na talaga tayo.
Hindi, yun, yun, yun yung <laughs>
Bobo mo kasi. <laughs>
tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
So, signing off na ba ang Pakboi?
Oo. Kumbaga parang ano eh. Ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Dun sa ano, dun sa mga nakita kong video, sumasayaw ako. Di ko rin, di ko rin expect ba't ko nagawa yun. Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita. Ganun, ganun ako eh. Di ba? Y- yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Pa- ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun.
Sobrang saya.
Yung sobrang saya, oo. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako.
Ayun, mga gusto ko lang mag-message din siyempre sa, yun, kay Boy Tapang na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahong wala ako. Nandiyan ka ng mga panahong malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahong wala ako at kailangan niya ako.
Oh, ano yung sinasabi mo?
Ayun na nga, thank you, thank you, thank you sa'yo. Kasi dahil nung mga panahong malungkot siya, nandiyan ka para i-comfort mo siya. And di mo siya iniwan ng mga panahon na yon na stress siya sa akin. Yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, magmahalan kayong dalawa.
Sige, minsan dalaw ka sa Cebu para makita mo kami ni Cherry.
Oh, sige, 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 sige.